Siya ang lalaking nalamon ng isang malaking balyena. Around 8 a.m. noong June 11, 2021, nasa dagat itong si Michael Packard, 56 years old, para mag-scuba diving. Ang goal niya ay manghuli nga ng mga lobsters, pero dito nga siya magugulat nang may dumating niyang isang malaking balyena or humpback whale. Ayon kay Michael, natamaan daw siya ng sobrang lakas ng balyena na ayon sa kanya, "It just hit me like a bus or a freight train." Dahil dito, dito na nga nawalan ng malay si Michael at sa paggising nga niya, dito na nga siya magugulat dahil nagising siya sa isang sobrang madilim na lugar. Wala naman siyang sugat or kahit ano, pero dito na nga siya magtataka kung nasaan na nga ba siya napunta hanggang sa unti-unti nga niyang na-realize na aksidente nga siyang nakain ng balyena. Kala pa nga daw ni Michael noong una, pati nga daw yung nakalamon sa kanya, hanggang sa unti-unti nga niyang na-realize na nasa loob nga siya ng isang balyena. Obviously, sobrang kinakabahan na si Michael ng mga oras na to at iniisip na nga niyang matitegi na nga siya, at ayon pa nga sa kanya, "I thought to myself, there's no way I'm getting out of here. I'm done. I'm blank." Dahil nga gustong makasurvive ni Michael para nga sa mga anak niya, dito na nga siya nagsimulang maggalaw-galaw at since nakasuot nga siya ng scuba diving gear, dito na nga nairita yung balyena at nagsimulang umahon. 40 seconds later, after nga siyang malamon ng buhay, dito na nga siya sinuka palabas ng balyena pabalik doon sa may dagat. Ayon kay Michael, "He threw me out of his mouth and I went flying through the air." Sa pagkalabas nga niya, dito na nga siya agad lumangoy pabalik doon sa may bangka kung saan nandun nga yung mga kasama niya, kung saan dinala naman siya agad sa may ospital. Nang malaman ng maraming tao yung nangyari nga kay Michael, maraming nagkumpara sa nangyari sa kanya, doon nga sa nangyari nga daw doon sa may Bible, doon nga daw sa nangyari kay Jonah nung nalamon siya ng isang balyena. Dahil nga sa kakaiba at nakakamanghang nangyari nga kay Michael, dito na nga ginawa ng documentary yung nangyari sa kanya na ang title ay In the Whale. Nitong taon lang, nung February 16, isang tatay din yung nakuhanan yung anak niyang aksidente ding nalamon ng isang balyena at maswerte nga ding nasuka din palabas. And pinapakita nga dito na talagang nangyayari nga yung mga ganito. Kahit pinapatunayan naman ni Michael at ilang beses nga niyang ikwentong nangyari nga sa kanya to, marami namang tao yung hindi naniniwala sa kwento niya at ito nga daw yung gustong ikwento ni Michael doon sa documentaryng binuo nila. Ang isa pa sa nakakamanghang trivia tungkol dito kay Michael, 10 years before siya nalamon ng balyena, etong si Michael, nakasurvive na rin siya sa isang life and death situation nang bumagsak sa gitna ng gubat yung eroplanong sinakyan niya. Ayon naman sa mga eksperto, hindi naman daw agresibong mga hayop yung mga humpback whale at aksidente lang naman daw talaga itong nangyari. Nagkataon lang daw talagang ngumanga nga yung balyena para nga kumain at nagkataon nga lang ding nahigop papasok si Michael sa loob. Dagdag pa nila, sobrang rare lang daw na may mga taong nalalamon nga daw ng buhay ng mga humpback whales at kung nagkaroon nga daw ng kaso katulad nga nung nangyari kay Michael, niluluwa naman daw nila to palagi at wala pa naman daw kaso na may taong tuluyang nalunok ng balyena. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin naman itong si Michael sa pagdadive at hindi naman daw siya nagkaroon ng lifelong trauma dahil sa nangyari.